Ayan. Ayan, nandito na tayo sa labas. Mag-jogging muna tayo. <laughs> Dali, mahangin dito. Nag-ano ako ng buhok. Maayong gabii kaninyong tanan. Ayan, nag-post ako sa Facebook ko na ano tayo. Tara sa YouTube, kwento tayo kung paano ko nagagawa. Ayan. Paano ko nakukuha yung nami-maintain yung sahod ko. O, asa na kayo? Nagtatanong. Ganito lang, oh. <laughs> Wala pa. Wala pa. So, ako'y nagwo-walking. Ayan, no. Dito yan sa... Ayan, nandito na naman ako. Yan yung ano, tumatakbo yung babae. So, maghihintay ako sa inyo. Asa na kayo? Wala pa. Maayong gabii sa kaninyong tanan. Alam niyo yung mga matatanda dito, oh. Gabi na, oh. Nagtatrabaho pa din sila. Panggabi yung trabaho ng mga matatanda dito. Kaya kung sa Pinas yan, wala na. Hindi na pwedeng pagtrabahuin ang matatanda sa Pilipinas kung hindi, mababash ka. Sasabihin yung nanay mo, pinagtatrabaho nyo. <laughs> Ginagawa niyong ulila. <laughs> Pero actually, dito sa Hong Kong, ang matanda nasa labas pa nagtatrabaho. Oh my gosh. Meron doon kanina nagpa-vacuum ng grass dito. Ganyan. Uy, asan na kayo? Wala pa. Bahala kayo. At ang hirap, mapapanggap pa. Huwag na kaya kantahin yung ano, yung At ang Hirap. Hello guys, maayong gabii. Ang dami sila, oh. Dito ako ngayon sa labas. Tingnan nyo naman itong tulay na to, oh. Kahit siguro ito buyag lang. Ayan, oh. Yun yung pinakamalaking ano dito sa Hong Kong Coliseum. Uy, ang dami. Hi, who's there? Uy, bakit naging 20? Ang dami nyo, guys. Good evening.
Sino nandyan? Pa-comment. Comment! Sino nandyan? Aray. That's why I ate my hair. It's very windy here. Is anyone watching? Shout out to 14 viewers. Is it 14? Ayan. Ayun, naglalakad po ako. Sila nagja-jogging yung ano, iba. Hi! Sino nandyan para ano? Paano ba ito mag-comment? Bakit? Paano ba ito mag-plus ba? Start. Oh, ano? Sino nandyan? Pwede ba mag-comment? <laughs> Good evening. Ayan, kung sinong nandyan para mai-share ko sa inyo. Paano ko nami-maintain yung sahod ko, but no one is commenting, so I don't need to talk. <laughs> Comment down below. Dito ako sa gitna ng ano, ng dagat. Ayan, no. Andito po ako sa gitna ng dagat. So, tulay po ito. Ayan. Pasyal ko kayo dito. Ganito po kaganda ang Hong Kong. Mahangin. Ayan, hospital po yan. Ayan. Ito naman yung pinakamalaking Coliseum sa Hong Kong. Kung may mga concert, dito po yan. Ayan. Diyan po yung concert. Kung mayroon dito mga concert na ginagawa. Yan. Marami dito nagja-jogging. Uy, sino nandyan? Can you comment down so that I start to share with you my journey as small YouTuber? So is there Paul Nunez, is it? Hi, Paul. <laughs> Hello, Paul. How are you? Where you came from? Are you from Philippines or from other country?
Hello sa 14 viewers. Good evening. Kumusta po kayo? Hi, Paul. Ano yun? Is one, I don't know. <laughs> Where you came from? Are you from other country? Mga viewers ko, pumapasok tapos nawawala. Kanina, 20 kayo. Ayan, nagja-jogging sila. Shout, hi, hi, Paul. Hello. How are you? Wait, I cannot read. Where? How? Yeah. Wait lang. I cannot read. Ah, that's why. Who have pan, pan. <laughs> I don't know. Yes. I don't know. I cannot understand your writing. I cannot understand your writing, Paul. Oh, who is this? Ruth. Ah, is it Ruth? Ah, Ruth Nunez. Who have pair. Okay. <laughs> Oh my gosh. It's 20%. It's okay. How are you? How are you, Ruth? So, dito tayo. Oh, ayan. So, ito yung old airport. Ito po yung old airport before. So, ngayon may mga ano na. It's an old airport from in Hong Kong before. So, now it's not, ano na siya, mga building na po siya. Pero noon, airport lang po dito. Ayan, makikita nyo mamaya may ano doon. Andito yung, may ano dito, may eroplano. May eroplano dito. Kasi, dito dumudunggo yung ano, anong tawag dyan? Yung airplane. Iyi. Oh my gosh. Your comment is, I don't know. It seems you don't know how to write word, Ruth. Can you please write properly? Say hi. I already say hi. Hi to you. <laughs> Oh, tingnan mo. Tingnan nyo, guys. So, dito ako galing. Doon ako galing, oh, doon. Ayan yung building na yan. Diyan ako galing. Ayan. And then, now nandito na ako sa harap ng ito. So, di ba, ang layo, oh. Nilakad ko yan dito hanggang dito. Ayan. Ayan, nilakad ko yan. Ruth Nunez. Hi. Hi. Meron pa ba dyan? Kasi para ano, dapat usap tayo dito sa YouTube eh. Asan na kayo? <laughs> Wala eh. So, I don't need to share with you guys. Meron pala ditong itik na, anong tawag nito? Damit na parang <laughs> nakaduster. Maganda dito, oh. Ang linis, walang dumi. So clean here. Sinong nandyan, please comment para ano, may kausap ako. Dapat may kausap ako para continue yung ano natin, usapan. Asa na kayo? Guys, busy pa ba? Oh, yan, exercise. Kasi pag busy pa, then I'm alone. <laughs> Only Ruth Nunez is available. Ito yan, oh. Ayan, oh. Uy, why they close? Slide. Da, da, da. Da, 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 da. Sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Bukas, ang mulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? May mga boys, oh. Nagja-jogging. Ako lang yung girl. <laughs> Hi, sino nandyan? Paano ako mag-ano dyan? Mag top fans. Ah, naka-top fans si ano, si Ruth.
Hello, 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 how do you do? I'm glad to be with you. Hello, hello, hello. Sha la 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 la. Sa aking mukha. Umiiyak dahil ikaw at ako ay wala na. Nandiyan na ba lahat? Wala pa? Ang hirap, mapapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. May mahal. Hello? Sino nandyan? Sino ang nandyan? <laughs> Walang tao. <laughs> Hello, shout out everyone. I will say goodbye now kasi wala naman eh. Wala nagko-comment. Bye. Nag-ano lang ako, anong tawag yan? Mayroon na dalawa. Saan kayo galing? Ba't ngayon lang kayo? Hi. Pwede bang ano, mag-comment para alam ko kung sino at may makausap naman ako? <laughs> Para may makausap, pag-comment na. <laughs> Sige, doon na lang muna kayo sa ano, sa magandang view, ayan. Ay, dito. Dito ako sa itong umiikot-ikot. Ikot-ikot na, ikot, ikot, ikot. Ikot, <laughs> ito ba? Ito, ito, ito. Ayan, oh. Ito, oh, ito yun, oh. Ayan, wait. Ay, wait lang. Ay, paharap ko. Ayan. Ikot-ikot lang, <laughs> ikot-ikot. Ikot. <laughs> Oh, di ba? Oh, oh. <laughs> Parang bata lang. Ayan. Dadadan. Da. <laughs> Ayan. One, two, three. Yeah! Woo! <laughs> O, di ba? <laughs> Oh. Uy, ang dami nyo na. Ang dami nyo na, guys. Oh, umiikot ako. Oh, naglalaro ako. Oh. Aray, sakit sa ano. Sakit sa ulo. Oh, andyan na naman kayo. Ang dami nyo, ah. Sino yan? Hindi naman nagko-comment. Ang dami nyo, hindi naman kayo nagko-comment. Mag-comment naman kayo, guys.
Yun yung sabihin, si ano na naman yan, si Ruth Nunez. <laughs> Ruth Nunez, shout out. Sabi niya, hi kuno, say hi. <laughs> Say hi. Hi, galing ako doon, oh. Ayan. Ay, tulog ko na to. Ayan, oh, galing ako dyan. Diyan yung building ko. And then, nilakad ko dito, dito, dito. Hanggang sa, ano na yung tulay, hanggang dito. Malayo. Malayo nilakad ko, guys. Hi! 10 na naman kayo. Hindi naman kayo nagko-comment. So, paano ako magsasalita ng ano, mag-share sa inyo? Di pa si Lolo, oh. Walang damit, oh. Ayan. Dana. Ayan. <laughs> Hi! Sino nandyan? So, how can I share with you my YouTube journey if nobody is, what is this, commenting? How will I know if someone is interested to listen my story? <laughs> Ubusan tayo ng English niyan eh. Kasi yung viewers ko, Inglesero siguro ni. Ba't nawala naman kayo da? Hi, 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 hi. So, maybe, ano na eh, ilang minutes na ba? It's 18 minutes. Maybe I'll stop kung umabot ng 20 minutes. Kasi wala naman nagko-comment. So, how will I know? Comment, please. Comment now. Is there someone? <laughs> Alam nyo, dito sa Hong Kong, kahit gabi na ganitong oras, walang ano, walang delikado dito. Tingnan. May camera, may mga camera sa ano, iba't ibang sulok <laughs> ng Hong Kong. Hello? Is anybody here? Oh, no one. <laughs> No one already. La, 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 la. La, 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 la. Da, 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 da. Da, da.
Hong Kong. Ang ganda ng ano, Asia's World. Ang ganda talaga ng ano. Ayan, oh. Focus natin. Parang ano lang, malapit, oh. Ayan. Hong Kong, Asia's World. Di ba? Ang ganda. May eroplano. Cathay Pacific. Ayan. Mapahirap, mapapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na at kang bukas. <laughs> Racing the game. Ay, racing pala. Racing the game. Oh my gosh. Ayan, may nagde-date dito. Asa na? Ayun. Oy, akyat sila. Pwede pala dyan mag-ano, mag-date. Umakyat sila, guys. Pwede date sila doon sa taas. <laughs> Umakyat sila doon, oh. Sa eroplano. <laughs> Ano kayang ano? Ay, magi-slide pala sila dito. Ang slide. Umakyat sila kaya magi-slide. Da, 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 da. Ayun. I-slide sila. Na, na, na. Oh, slide na. Alam mo yung mga matatanda dito, kahit matanda na, maglalaro pa yan. Yeah. Ayan na, nag-slide na. Ayun. <laughs> Ayan. Yan ang babae na. Ayan na. Ayan, narating na siya. Hala.
佢最尾呢度有個格。
Ang sarap.
Ang sarap ng ano nila. Slide. Okay, I have to go now. Alis na ako. Mag-ano na tayo. Babalik na. Bye-bye. Ito yung ano ko, nilaro. Yan. Ikot-ikot. Susunod na ako sa babae na yun. Balik na ako doon, oh. Balik na ako dyan. Lakarin ko pa yan. La, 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 la. La, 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 la. Ayan, wala na may pumunta. Wala akong kausap. Kala ko may kausap ako dito. Wala naman eh. Ayaw nyo eh. <laughs> May viewers ako, 20. Tapos nawawala. Eh, hindi naman nagkoko. Ayan. Tuloy, nagbababay na. Bye now.